Doon namamatay. Yun po yung gusto niyang ipaano sa atin, no? Para medyoan. So, ay mag-start, oh. Yun. Ay mag-start. Yun. Yun, good morning mga idol. For today's video, meron po tayo ditong Yamaha na ito troubleshoot. Uh, ang sabi po na may-ari, uh, ito daw ay namamalya, no? Mapalya daw po yung, yung andar. Then sabi niya, change oil na rin natin. Ayan, oh. Ayan, yung problema niya pa dito, nag-overflow. Carb siya mga idol, ayan. So lilinisin na rin natin yung kanyang carburetor as sabi nga niya na namamalya. Ayun mga idol, no? Okay. So ngayon, uh, kadalasan kasi luma na raw ito mga idol, oh, na stock. Kadalasan naman cause ng palya ay kuryente o di kaya yung kanyang gasolina. Yan, start muna natin, no? So umaandar naman. Yun. Napakatigas po ng kanyang throttle cable. So hindi pa naman siya mausok. Doon namamatay. Yun po yung gusto niyang ipaano sa atin, no? Para medyoan. So, ay mag-start, oh. Yun. Ay mag-start. Yun. Namamatay mga idol. So yun po yung check natin. Pag mag-check tayo ng mga ganito mga idol, no? Ah, uh, gaya sabi ko inyo kanina, uh, check natin yung gasolina o kaya yung kanyang uh, kuryente. So ngayon nandito na, no, binuksan ko na po dito sa part na kanyang spark plug kasi napansin ko luma na po yung kanyang spark plug, no. Check muna natin yung kanyang uh, kuryente na kanyang spark plug. Baka napakahina na ito kaya namamalya pag binibira mga idol. Kasi ang sabi ni sir dito, pag binibira daw ay namamalya. May-ari pala ng pul <laughs> ah, pulis. May-ari pala ng motor na ito mga idol ay isang alagad ng batas. Alright? Pulis mga idol, okay? So ito pa, may nakita pa akong problema. Kaya namamalya, namamatay. Ayan oh. Ayan mga idol, oh. Yun. So may problema dito. Saan ka na? Ayan yung hose dito, oh. Ayan. May, may crack na siya dyan mga idol, oh. May crack na, oh. Sana nakikita eh, no? Sana nakikita.
Yan. So may crack na dyan, oh. Aray ko. So ayusin natin yung hose na yan. Kasi pag yan sumisingaw, no, may konting butas yan, eh problema din po yun, no, sa ating idle, sa ating andar. Wala minor na maayos. Okay? So una yung gagawin natin, check natin yung kanyang spark plug. Okay? Tapos itong matigas na cable, try muna natin tong lagyan ng oil sa loob, no? Ayan, kanina naglagay na ako ng konting oil kasi napansin ko agad na matigas. Ayan. So medyo lumambot na naman. So try muna natin, no, babaran ulit ng oil o kaya W D forty. Okay. So ngayon, papakita ko muna sa inyo kung ano yung uh, lakas ng kanyang spark plug. Uy! Mga idol, oh, hinila ko lang po ng onte, medyo natanggal. So isa rin po ito sa pwedeng maging sanhi bakit namamalya, no, mga idol, no. Yan, tanggalin muna natin. No, isa-isa na po nagsisilabasan yung mga uh, problema, no, yung komplikasyon sa motor ni sir. O, napansin natin dito, may, may crack yung kanyang hose dito sa manifold. Tapos ngayon, nung hinawakan natin yung tension wire, ay nahila po dito sa spark plug cap. Okay? So ngayon, check muna natin yung kuryente na kanyang spark plug kasi tingnan nyo naman, no, uh, luma na talaga siya. Okay? So ipapakita natin talaga to na tatanggalin at check natin baka mamaya anong isipin ni sir, eh, yari tayo dun, no, di ba? Kasi iniwan lang sa atin ni sir. Mayroon silang duty doon sa unahan, kaya ginawa natin to ng video. Uh, step, step, step by step natin itong uh, papakita sa inyo kung ano yung ginawa nating pag-ayos sa motor ni sir. Yun, so hinanginan ko kasi may mga uh, buhangin-buhangin na naipon dito sa ano, sa part ng kanyang spark plug, baka mamaya mahulog sa loob. Para sure ball tayong walang mahulog na mga dumi, dumi sa loob. Yun, so mukhang okay naman yung spark plug. Tingnan natin yung kuryente. Kung goods pa ba, mga idol, di ba? Check natin yung kuryente. Lapit tayo. Ayan, lapit tayo, no?
Yung mga idol, nakikita nyo ba yung kuryente ng kanyang spark plug? Napakahina na nito mga idol. Ewan ko lang kung nahahagip ng ating camera, pero wala na talaga yung spark plug. Lapit pa natin. Ah, tanggalin natin yung flash para mas makita yung spark. Wala talaga mga idol, oh. So wala na talaga yung kanyang spark plug ay mag-spark. Meron pa siya, kukunti lang, no? Kahit ako, konti lang yung nakikita ko mga idol, no? So hindi rin mahagip ng ating camera na maayos. Check natin ulit. Yun, so napaka, napakahina talaga. So ang gagawin natin dito, sir, papalitan natin yung spark plug mo. Okay? Tapos itong may punit, ayusin natin. Salpak natin ng maayos dito. Okay. Tapos yung request mo na linisin yung kanyang karburador, lilinisin na rin natin yan mamaya, no? So, pero bago natin yung linisin, sa, papalitan muna natin ng bagong karburador at ayusin muna, ba, karburador? Bagong spark plug, tapos ikakabit natin ito. No? Ayan. Ayusin natin. Okay, so palitan ko muna, sir. So yan mga idol, bago na po yung spark plug na kinabit natin at kita nyo naman na may kuryente nang lumalabas. Alright, ikabit na natin to. Hindi na napupuga. Yon, medyo may mga kalansing uh, ingay yung kanyang makina mga idol. Yon, wag naman sana bore. Alright, o di kaya baka naman sa rocker arm. Yon, so wala naman ako nakikitang usok. Yan, at exchange oil pa natin yan mamaya mga idol kasi yun po yung gustong ipagawa sa atin ng ating idol, no? Okay? Pero dito sa part na ito mga idol, sabi ko na responsive na po yung kanyang trootle, no? Pag pinipiga ay nagre-response na ito na maayos, no? Hindi kagaya kanina na parang nalulunod pag pinipiga, no? Alright?
So yung mga idol, no, napalitan na po natin yung kanyang spark plug. Tapos, ayan. Hindi ko pa po nalinis yung request niya na carburetor na linisan natin, ha. Hindi ko pa ginagalaw yan. Kanina kasi, nung pinip-, pinipiga ko, may parang kapos or bitin na andar. At yun po yung talaga yung sabi niya, no, hindi mabira. So ngayon, try ulit natin kung mabibira na. Yan. So ginawan ko ng video, baka tayo mabira. <laughs> Alright. So neutral. Start. Yan, oh. Isang pindutan lang, akalain mo yun, no? So actually, basic lang naman yung problema ng motor ng ating katropa ngayon. Pero ginawan ko lang talaga ito ng video uh, for documentation at uh, para makita rin ng ating idol na pulis kasi iniwan niya nga lang. Baka kasi uh, anong isipin o anong, wala na, kung hindi natin kasi hawak yung isip ng bawat tao. Kaya ginawan ko lang po ng video para mapakita sa kanya kung ano yung ginalaw natin sa motor niya kasi yung pinapalinis niya po sa atin yung kanyang karburador. So hindi ko po ginalaw yung karburador kasi okay naman sa tingin ko. At yung nakita ko lang, ngayon napanood niyo sa video, yun po yung ginalaw natin. Okay? So ulit. Start. Okay. Pindutin ko lang ha, hindi ko hawakan itong mga idol. Alright! Yan. So, yun po yung problema ng motor, sir. So, ang gawin ko, road test ko muna. No? Eh kasi mag-change oil pa kasi kami nito eh. Eh, road test ko muna, baka may baba akong maramdaman. No? Uh, para masolusyonan kaagad, okay? So, patakboy mo muna. So, yun mga idol, all goods na siya. Alright na. Shoutout, ano ka na, shoutout. Okay. Tapos di pagod na kapli.